Okay, pag-usapan natin ngayon yung complainant na nanalo na sa labor case at uh, nagkaroon ng finding of uh, illegal dismissal pero nagtataka siya kung bakit uh, walang nakalagay na backwages na award, no? And other claims ayon sa sinasabi niya. So, ilagay ko yung question niya rito sa ating uh, video para makita niyo kung paano niya finrame yung question niya. Although, syempre, we cannot uh, discuss uh, definitely yung point ng question niya kasi hindi naman kompleto. But interesting lang kasi in essence, ito yung concept ng finding of illegal dismissal at ano yung consequence nun. Which is yun ang i-discuss natin, ano? Not exactly yung kanyang uh, yung decision doon sa case niya kasi we don't really know kung ano yung rationale, no, or yung reason ng court kung bakit naging ganun ang uh, ruling. So anyway, before tayo mag-proceed, uh, intro muna tayo sa ating uh, A T T Y Elvin. Ito yan. Alright, let's uh, proceed. Ito na nga, no? <clears throat> Ang uh, empleyado nagsampa ng kaso, nanalo. Ah, so, alam naman ninyo, di ba, na ang unang stage ng kaso sa labor ay ang pag-file muna ng SENA or single entry approach. So, may two mandatory conferences kayo na dapat ma-conclude ng S I A D O sa loob ng thirty days calendar. Kapag hindi nagkasundo dyan, nag-i-issue ng referral yung uh, S I A D O, tapos si complainant, si requesting party, pupunta doon sa encoding section, no, para mag-file ng formal complaint. Bibigyan siya ng form, i-fill out niya yan, uh, handwritten. Pagkatapos niya i-fill out ng handwritten, i-encode yan. Pagkatapos ma-encode, di, i- i-raffle yan. Tapos bigyan siya ng certificate of raffle, tapos may naka-assign ng labor arbiter. Now, sa complaint, may nakalagay dyan na relief, di ba? May, may mga causes, causes of action dyan. Nilalagay dyan kapag ka nag-claim ng illegal dismissal, yung illegal dismissal, tinitik yan, tapos nilalagay actual or constructive. Tapos sa relief, titanungin ka kung magpapa-reinstate ka o hindi. Now, ang Sa relief, may portion din dyan na payment of, ang ginagawa dyan, nilalagyan ng uh, full back wages kapag naglagay ka ng illegal dismissal. So kung titingnan mo, kung halimbawa ganun ang na-take ng isang uh, complainant, nakapagtataka kung biglang nagkaroon ng finding of illegal dismissal tapos walang nakalagay na award, na full back wages dun sa kanyang award. Alam, alam ninyo, ang full back wages kasi kakambal na yan ng uh, finding of illegal dismissal. Ibig sabihin niya kasi ang uh, consequence eh. Sa Article two ninety-four ng ating Labor Code, nakalagay dyan na the an employee who is unjustly dismissed from service shall be entitled to reinstatement without loss of seniority rights and to his full back wages, inclusive of allowances and other monetary benefits computed from the time that his compensation was withheld from him up to the time of actual reinstatement. So kung titingnan mo, ha, kapag unjustly dismissed daw ang isang empleyado, entitled siya sa two reliefs. Ha? Two reliefs. Reinstatement tsaka payment of full back wages, inclusive of allowances and other monetary benefits. Yan ang consequence. In fact, ang Supreme Court, pinronounce na yan sa kaso ng Aliling versus Feliciano. So sinabi ng Supreme Court na twin relief ng isang uh, empleyadong illegally dismissed from service, reinstatement tsaka payment of back wages. Now, hindi lang doon, itong twenty nineteen, ang Supreme Court nagdesisyon sa kaso, no, ng Hinuino Agro-Industrial something versus Romano. Nakalagay din dyan, no? Citing Feliciano, Aliling versus Feliciano, na ang empleyado na illegally dismissed from service is entitled to twin reliefs of reinstatement and payment of full back wages. E paano kung uh, halimbawa doon sa relief, di ba, sa balik tayo sa complaint, complaint form natin sa N L R C, nilagay mo no reinstatement. O paano yan, attorney, kung no reinstatement ang nilagay? Tapos may illegal dismissal. So may full back wages, eh walang reinstatement, attorney, hindi naman tinik. O di, pag nakita ng uh, court yan, pwede niya ilagay dyan, separation pay. So, instead ngayon ng payment, na instead ngayon ng reinstatement, babayaran na lang siya ng separation pay. Ganon din ang nangyayari kapag ka nag-take ka ng reinstatement dyan, tapos hindi na pwedeng i-reinstate because of the strained relations. In that case, in lieu of reinstatement, Babayaran na lang ang empleyado ng separation pay. Diba? From the time of hiring up to the time of finality of the decision. Ganun ang magiging uh, finding dyan. Now, it, kaya nga itong ating subscriber, nakapagtataka lang na sabi niya, nanalo siya, nakalagay doon na illegally dismissed, pero wala silang back wages. So, ang weird, di ba? Kasi ang consequence na, sabi nga ng Supreme Court sa napakaraming decision, eh, consequence ng illegal dismissal ruling ay reinstatement and payment of full back wages. Pero yung kanya wala. Pero syempre hindi kasi natin nakikita yung decision, ano? Uh, hindi naman siya abogado, kaya hindi niya siguro ma-explain, no, kung ano yung uh, ibig niya sabihin. But anyway, uh, tinitingnan na lang natin doon sa discussion, sa line of discussion na effects or consequence ng finding of illegal dismissal. Okay, paglaruan natin yung context ng kanyang uh, concern, ano? So sagi, sige, sabihin na natin na mayroon doon sa decision na nakalagay no back wages. Question, kailan ba yung pagkakataon ng empleyado nanalo sa labor case pero walang payment of full back wages? Nangyayari yan, no? Kung halimbawa, naglabanan yung uh, no dismissal saka no abandonment. Paano yon? Yung empleyado halimbawa, no, nag-file <clears throat> na constructive dismissal case. Dahil sa feeling niya, constructively dismissed from service siya, no? Hindi na siya pumasok. Si company naman ngayon, dahil hindi na siya pumasok, nagkaroon ng administrative charge sa kanya ng abandonment of work. So, pagdating niya na sa labor ngayon, sinasabi ni complainant na kinonstructively dismissed mo ako from service. Sabi ngayon ni employer, eh, hindi ah, hindi kita tinanggal. Ikaw yung hindi pumasok, kaya kita in abandonment of work eh. O, di ba? So, naglalabanan yung claim of constructive dismissal versus abandonment of work. Kapag ganun ang nagsabong at sinabi ngayon ng labor court na, uy, teka, walang constructive dismissal at wala ring abandonment. Doon nagkakaroon ng ruling na yung empleyado pinapa-reinstate without full back wages. So yun ang sitwasyon na ang empleyado balik sa trabaho na walang full back wages. Although, hindi natin alam dito sa ating uh, subscriber kung gano'n ang sitwasyon niya at hindi niya lang na-express ng mabuti. Anyway, Bigyan natin siya ng time na mag-comment dito sa ating video para ma-clarify kung ano yung tanong niya. Pero sa ngayon, ito, isummarize natin pinag-usapan natin. Kapag ang empleyado, ha, nag-claim ng illegal dismissal at nanalo siya, under Article two ninety-four, in the case of uh, Aliling versus Feliciano, in the case of uh, Genuino versus Romano, nakalagay doon na ang consequence ng finding of illegal dismissal is yung twin relief of reinstatement and payment of full back wages, inclusive of allowances and all other monetary benefits computed from the time the compensation was withheld from him up to the time of actual reinstatement. Now, merong pagkakataon na nanalo si empleyado in a sense na bumalik siya sa trabaho kapag ka nagkaroon ng claim ng constructive dismissal sa side ng empleyado at sinangga ito ng employer ng abandonment of work at parehong hindi pinaniwalaan ng labor court. Walang constructive dismissal at wala ring abandonment of work. Okay, balik sa trabaho si complainant. Balik ka sa trabaho pero walang back wages. No? Parang may pagkaganon itong kwento na to ng ating subscriber. At any rate, uh, we can only uh, speculate so much. Uh, it's anyone's guess, pero it's the learning of these concepts ang importante dito. No? Pag nag-comment siya, malalaman natin kung ano yung tunay na nangyayari dyan. So guys, I hope you learned something from our discussion today. And if you do, you may share this with your friends, your colleagues, your family members, your boss, your supervisors, your managers, or anyone who you think may benefit from the information that we've been sharing. And again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next videos. God bless.